Yon, another day, another vlog mga kalaki. At nandito na naman po tayo sa Par Amazing. At may dumating po na buyer na nakakita dito sa vlog natin. Kaya yon, na pasensya na po sa mga nag-PM sa akin at hindi ko kagad masagot. Ngayon po, ididetalye natin yung ibang para ma-contact nyo ako na maayos. Yon mga kalaki, tara, samahan nyo ako.
Disclaimer. This video is for breeding purposes only. No animals were harmed in making this video.
Yan mga kalaki, kung mapapansin nyo po yung daan, napakaputik. Kaya yung mga magiging buyer natin dyan na gusto pumunta, yan, PM nyo muna po ako bago kayo pumunta ng farm para hindi naman kayo mabalahaw dito kung ang dala-dala nyo ay kotse. Yan. Tingnan nyo yung daan natin, no? Yan po ang daan dito. Napakaputik. Yan.
Kahoy.
Para po tayo nakasakay sa roller coaster.
Ito po, ano sinakyan nung napunta dyan? Anong service niyo?
Nakamotor.
Ah, nakamotor lang doon.
Ayan.
Alam ang ano, alam ang lugar eh.
Marami ba tayong box doon?
Lalo na, binabago yung ano ah. Ay na pag ano, sasabayaw lang siguro pag ano.
Ayan po yung daan dito. Tingnan nyo po yung
Ha?
Kung nakamotor sila, mas maganda sabayaw.
daan ng truck ko. Grabe kalalim.
Marami ba tayong box dyan sa bundok? Dapat pala nagdala ng box ah.
May box dyan na ano. Hindi, pero natin kay Buna rin ah.
Hindi yung mga hindi pa nakuha.
Ayan po.
Oo, hindi pa na gagawa.
Gamit. Oo.
Hindi pa na silbo. Di ba binaba dito saan? Yung tira?
Okay, sigurado.
Ano?
Pa doon.
Bago may, parang may 10 pa yata raw.
Para kung may buyer eh.
Parang may 10 pa raw.
Oh, kailangan madaming lagay na lahat dyan.
Kasi sa tingin ko parang abot siguro mga 100 ng pulit dyan. Sama doon sa race.
100? Ang dami pa pala eh.
Oo, dahil pa doon, babaw. Eh, papahuli ko na nga para mapaliguan na.
Ayan po.
O already kinamba.
Tingnan nyo yung daan natin mga kalaki at
Diyan yung buto dyan.
Kinamba?
para tayo naka sa roller coaster.
Wala na rin ano.
Kung gaano, ayan oh, lalim niya no.
Delikado na eh.
Ayan oh.
Sa papagpuli.
Tumaas. Huwag ka dyan.
Ayan oh. Tingnan nyo.
Parang aano ka eh.
Pagilid ka.
Yung truck oh.
Ito lang, ito.
Grabe yung truck oh.
Oh, yan.
Ayan.
Para hindi ba, ano.
Kung makikita nyo, napakagalaw po nung ano natin <laughs> sasakyan dahil ganito po yung daan dito. Nalalalim. Kaya yung mga pupunta po na nakakotse, PM niyo po ako para doon po namin kayo
Baka mahirapan.
Napunan mo yun, oh.
ano,
Ano
Wala, ano. Doon po namin kayo sasalubungin doon sa highway. At lipat po kayo dito sa ating van.
Ah, may truck po kayo.
Ayan po. Daan, yan ang daan po. Iyan ang daan dito. Ganyan po. Mga kalaki, nandito po yung ating buyer. May pumunta na at naunang buyer sa atin. Galing pa sila from Taguig. Yan. Yan po si Sir from Taguig po, sir.
Gerson, Taguig. Si Raul.
Yan, from yan po si Sir Raul.
Hello.
Yan.
Siya ang aming,
Dito tayo, ikot at against the light. Yan.
siya yung ating big time na fighter.
Yan. From Taguig pa.
Tapos nadalhin sa Isabela. Isabela.
Ah, sa Isabel.
Yung ano sir, yung lemon, ito yung lemon ko.
Yan, may napili na po pala sila.
Ito yung bloodline nito yung
Ito na napili nila.
Ito yung akin.
Ha?
Oo nga.
Dalawang pulet, isang Boston, saka isang Popeye Gray, saka itong ano, Hats.
Sundot na.
Yan.
Oh.
Yun mga kalaki, ito po ang nakuha nila ni Sir. Isang Popeye Gray, saka isang Boston Roundhead, saka isang high action Hats.
Yung mga saka nandun, nadala namin sa IGF, sa...
Ayan po ang nakuha ni Sir.
Eh, wala na ako kami
Tapos meron pa po siyang kinuhang broodcock.
Wala pulit lang dali natin.
Ito po. Yan.
Sabi ko,
Ayan po ang kinuha nilang broodcock.
opo, nag-cancel na po ako.
Mga kalaki, yan. Napili. Bali nauna na po sila sir kanina pa dito.
Babalik tayo naman doon sa August.
At ayun nga. Meron pa tayong mga paparating na buyer bukas. At mamaya, yung ibang kukuha na OFW, mga kalaki, at pipilian natin dito. Tapos yung ibang mga nasa range po, papababa na po natin dito. Siguro bukas po ng umaga pa maibababa kasi napakain nila po na maaga. Hindi na sabihan na ibaba dito. Kaya mamaya pag nagutom sa hapon, huhulihin nila. Saka pa lang po ibababa papunta dito mga kalaki. Yan.
Kahit na 4,000 na lang.
Yan po.
Kukuhaan mo ba? Ay, Gcash mo. 1,000 lang yung Gcash natin eh. Ay, di lalaki. Balikan. Hindi, balik.
Yung mga kalaki, nakakuha sila. Bali, trio pala kinuha na nila. At babalik na lang daw po sila sa ano, sa
Ayos na nga, ano ko, yun na lang. Oh, Kuya Rizal,
Sir, dito po. Yan. Papapicture lang din po sila.
Yan.
Love you eh.
Teka po. 1, 2, 3. Isa pa po. 2, 3.
Takot sa kabila kay sir.
Yan. Yan, from Taguig pa yan. Sinadya po talaga nila. Yan, thank you, thank you, sir.
Madali pa daw ito sa ano, Isabela.
Oh.
Isabela ang dating.
From Taguig, tapos sa farm nila sa Isabela. Yan, dadalhin nila.
Hatid nyo sila, sir.
Nag-uumpisa pa lang.
Maraming maraming salamat.
First time. Thank you, sir. Good luck po sa breeding po.
Oh, maraming maraming salamat po at good luck sa breeding.
Update nyo kami, sir. Ha? Video po kami.
Same, oo.
Thank you po.
Sir, i-add nyo na lang din po ako sa Facebook, Lucky Temple.
Lucky Temple.
Opo.
At
Ano ka ba? Nagpa-vlog ka?
Opo.
O, di subscribe ka.
nagbablog siya. Subscribe.
Hindi, bali yung ano ko po, yung follow nyo ako sa FB.
Follow. Eh, lagi ko naman pinapanood lahat yan eh.
Ah, thank <laughs> Kaya bilis nyo.
Kaya nga nahuli kita kagabi. <laughs>
Oh, bilis nyo nga eh. Di.
Sabi ko, baka may nauna pa sa amin ah.
Wala. Kasi ngayon pa lang ako mamimili ng mga sa OFW, tapos bukas po may mga pupunta galing <clears throat> galing Tagaytay saka dito sa Rizal.
<laughs> Oo. So good deal na tayo dito.
Opo, ayan.
Sigurado ko best na to.
Opo, talaga.
Okay, good.
Ayan.
Sabi nila, bitaw. Ano, no, hindi na. Hindi kami nagpapabitaw.
Saka oo.
Tiwala lang kami sa kanila, sa inyo.
Saka maganda po talaga mga line yan, sir. Hindi ako mapapaya dyan, sir.
Oo.
Talagang puri ko na naka ano dyan. <laughs>
Mm-mm.
Ingat po kayo, sir, ha.
Okay. Yun naman yung aking sasakyan, no?
Ayun po yung kanyang sasakyan.
Loob.
Ayan, medyo lumublob po sa putikan.
Oo nga.
Kasi ayun nga, yung mga sinasabi ko sa inyo mga kalaki, pagpunta dito ay hindi basta-basta, lalo na kung mababa yung sasakyan nyo.
Kung nalaman ko, mas malaki sana.
Oo. Kaya po sinasabi ko,
Jester po, sir. Jester po.
kung sakaling pupunta po, PM, para pwede niyong iparada sana tong ano.
Oy, kay number mo sa akin, ha?
Po.
Number mo.
Oh, sige po. Yan.
Okay. Yes.
0919 419 9733. Sunny.
Lucky. Ano apelyido mo?
Kalisin po.
Kalisin.
Opo.
Okay. Okay na.
Okay.
Sa akin na.
Oh, ayun. Ayun. Ingat, ingat, sir. Ingat po kayo, ingat po.
Sige.
Oh.
Okay, thanks, Jester, ha?
Yung mga kalaki, palabas na yung isang buyer natin at babalik tayo dito dahil pipilian natin yung buyer natin na OFW, taga Batangas, na nagtiwala sa atin na tayo na pumili kasi hindi sila makakapunta dahil sobrang layo nung isa OFW, sobrang layo, yung isa Batangas. Bali papa-pick up na lang nila sa ano po, sa Lalamove o Shipper. Yan, mga kalaki.
Sabi ko, ba't nawala nung gakot kanina?
Ayan mga kalaki, pasensya na nga po pala at hindi ko na ilagay yung lugar kung saan to. Yan. Ang sa mga magtatanong po kung saan lugar to mga kalaki, ito po ay Sitio Anginan, Barangay San Isidro, Montalban, Rizal. Ayan po. Sa mga nagtatanong. Tapos, wag niyo na po ako i-PM. Lalagay ko po dito yung number ko. Tawag na lang dahil ang dami po <laughs> nag-PM sa akin. Sobrang dami po. Hindi ko po masagot isa-isa. Kaya nahirapan po ako. Kaya sa mga interesado, bibigay ko po yung number. Bibigay ko po yung number. Mga kalaki, bibigay ko po yung number ko. Tawagan niyo na lang po ako. Kung hindi naman, sa mga naka-subscribe sa mga naka-follow sa akin sa Lucky Temple, tawagan niyo na lang po ako. Magtawagan na lang po tayo mga kalaki kasi hindi ko talaga masagot isa-isa. Grabe, sobrang dami po kasi talaga nung nag-message sa akin. Ang hirap po palang sagutin isa-isa. Yon, kaya uulitin ko po, ito po ay Sitio Anginan, Barangay San Isidro, Montalban, Rizal. Yan po. Manood po kayo ng vlog natin. Tapusin niyo naman po yung vlog para hindi na kayo tanong ng tanong. Yan. Tapos ayun po, thank you pa rin sa meron na naman tayong basher. Thank you. Nanonood ka na naman. <laughs> Yan, thank you po. Bali mamaya po, ngayon nga, mamayang hapon, magpapababa po tayo ng mga manok galing sa range. Huhulihin po para maibaba na po natin dito. Yan, para mas marami pong pagpipilian yung mga pupuntang buyer. Tapos, yun nga po, hindi po kayo basta-basta makakapunta dito, mga laki.
Bago po kayo pumunta dito, kontakin niyo po ako para ma-assist ko po kayo. Kasi kung pupunta ho kayo dito na wala rin ako, hindi rin kayo mapapagbentahan. Kasi ako pa rin po mag-a-assist sa inyo. Kaya i-PM nyo ako kung pupunta kayo, i-set natin para mas maganda po, mga dalawa o tatlo kayo para hindi po lugi yung pagpunta natin dito. Kasi napakahirap po talaga ng pagpunta dito mga kalaki. Lalo-lalo na sa may mga sasakyan na kotse lang ang dala. Kailangan mataas pa ho yung sasakyan nyo kasi talagang lubak-lubak. Yan, mapapanood nyo po dito sa vlog natin na to yung daanan papunta dito. Yan. May pumunta po tayong buyer kaganina. Yan, nakita nyo po siguro dun sa ano, sa vlog natin. Taga-Taguig pa siya. Yan, taga-Taguig pa po yung kauna-unang buyer na pumunta sa atin dito. Bukas may, ayun, sa makakapanood po nito, bukas po pupunta po ulit ako dito sa farm na to. I-PM nyo ako para makasabay kayo. Sa lahat ng interesado, PM nyo po ako, aakyat ako dito sa farm para kung sakasakaling gusto niyo kumuha, makakuha na po kayo kagad, makapili kayo na maaga. Ayun. PM nyo po ako, huwag niyo kalimutan. Sir Arnold, Ronald. Sir Ronald, ito na po yung Ayan, Sir Rolando Ortilla. Ito na po yung napili ko para sa inyo. Papakita ko po isa-isa. Ito, sir. Ito po yung lemon guwapo na napili ko sa inyo. Ayan. Buong buo po katawan niya, no? Maganda na po katawan niya, na football shape. Yan po. Straight comb. Yan. Maganda po yung ano niyan, sir. Oh. Yan. Ito po yung lemon guwapo.
Okay, sir.
Pulang-pula po mata niyan, sir. Ayan, oh.
Good yan, good.
Sige, approve daw.
Okay, sir. Okay.
Ay, action!
Ito naman po yung high action natin. Ganun din yung katawan na ito. Halos buong buo na rin, sir. Ayan, oh. Ayan. Ito po yung napili ko sa inyong high action. Kung makikita nyo rin, medyo luwa yung mata. Yan. Medyo luwa po mata niyan. Pulang-pula.
Okay, sir.
Ito po. Yan. Ito po yung high action natin. Pasado po ba sa inyo, sir?
Opo.
Yan, maganda po yan.
Okay daw, okay daw. Ito yung gusto.
Yung Boston po.
Ito po yung Boston Rounded natin, sir. Ganun din.
Yan. Ito po yung napili ko sa inyong Boston Roundhead. Ganun din, mapula-pula yung mapula na yung mata. Yung katawan niya, bukan-bukan na rin po.
Okay po yan, sir. Pasado yan, sir.
Yan, bali ito sir, bukas na natin mawiwing banan, sa kaleg banan, pero hihiwalay ko na to hihiwalay ko na po ng kulungan to mga to.
Okay, sir. Yung broodstock na lang, sir.
Yan.
Pakitingin ko naman, sir, ang broodstock.
Sir, ito naman yung request niya na Popeye Gray. Pure Popeye Gray. Yan.
Ilan buwan yan, sir?
Ito po ay 8 months old.
Ah, okay po, okay.
Wing ba number? May wing ba number ka na?
Teka lang, tignan natin ang wing.
Wing ba number?
Ano, sir? Baka pwede.
Pakita mo wing ba number?
Ano siya, sir? Medium o high station siya, sir?
Medium to high, sir.
Ano yung wing ba number niyan?
Ito, papakita ko sa inyo, sir, na nakalapag.
Wing ba number?
Wing ba number? May wing ba number?
Ito, wing number, sir, ay ito, broodcock natin. Ang wing band niya, sir, salpukan to. Wala pa yung personal at bukas natin lalagyan. 24 94 09.
24 94 09.
Yan.
Okay, sir.
Pakita ko sa inyo na nandito sa
Para makita kung mataas yung ano.
ayan, pakita mo ito. Next.
Kapit mo doon, nakababa.
Ayan, sir, oh. Yan. Halos pasok na pasok siya sa high station, sir. Tapos ito yung Boston natin. High station din yan. Ganda sukat. Mga high station din naman to. Ito pong high action natin.
Lemon lang ang medyo mo lang.
Yan. Tapos itong lemon natin. Alam niyo naman pag lemon, medyo hindi talaga katangkaran. Pero mataas-taas din po to. Oh, ayan. Yan po yung mga napili ko sa inyo. Bali, papahiwalay na natin po dito.
Babayaran na daw.
Yung problema lang kasi natin dito.
Ayan. Ito po yung owner.
Hindi natin masabi 19 days. 19 days yan.
Ay, sir, magandang hapon po.
Opo.
Yan mga kalaki, at mamaya pipilian naman po natin yung mga taga Batangas.
Ang problema lang po kasi namin dito, sir, unang-una po, ang daming pupuntang buyer.
Dalawa pong taga Batangas ang kukuha bukas.
Pangalawa po, baka po hindi namin masabi, bigla hong magkasipon, sir.
Yan. Dalawa pong taga Batangas ang kukuha sa atin.
Yung mga ganun po ba, sir? Yun po inaalala namin.
Kaya pipilian natin siya. Bali sa dalawang tao na yon na taga Batangas, siyam na manok ang kukunin nila.
Ano kaya ito? Saan po ba sa inyo, sir, ang lugar niyo?
Yan. Kuha muna tayo. Yan mga kalaki, paakyat po tayo doon sa range area para hulihin yung mga ibang ano, ibang pulet natin na pwedeng pagpilian pa ng <laughs> nakakahingal na naman. Grabe. Eh, ayaw na ayaw ko umakyat dito. Grabe, doon tayo galing sa baba, oh. Ay, Boss Jojo.
No, shout out. Punta tayo dito sa taas.
Panoodin mo mamaya to, ah. Halika dito para pag in-upload ko, mapapanood mo. Yan. Akyat po kami. <laughs> Putang ina, pagod na ako. <laughs> Grabe. Ang tarik. Whew.
Pero mo yun.
Grabe sa sapola po kasi yung ano. <laughs> Yung katawan ko, panay sapola. Oh. Pakita ko sa inyo. Kaya mga kalaki, oh. At nagpapatuka doon si Boss Joven, yung feeder natin. Ito po yung ibang stag natin. Pagpasensyahan nyo na po at medyo hingal talaga tayo. Yan, paakyat po tayo doon, oh. Paakyat pa tayo doon. Mga kalaki, pagpaumanhin nyo na. Pero papatayin ko muna. Hindi ko na kaya umakyat. Mga kalaki, ito pa yung ibang pulet natin. Hindi natin gaano mahuli pero marami na tayo nahuli. Ayun po. Dala na nila Boss Arman at ni Kosang Peter. Yun. Ayun, oh, nasa kulungan. Dalawang cage po yan. Hindi na natin papakita ng gusto at baka tayo ay ma-violate. Ayan po yung iba, oh. Oo, uwi ko na to eh. Ayan po.
Yan. Hindi ko na papakita ng gusto yung ano. Doon na natin papakita mga kalaki. Yung mga nakuhang pulit.
Ano?
Oo nga, ganda. Yung mga kalaki, hindi natin nahuli lahat. Bukas na uli. Pero ito, marami-rami tayong nahuli dito at marami-rami na rin pagpipilian yung ano, mga pupunta bukas. Tapos kung may mahuhuli pa bukas dito ng umaga, mas okay na sana mga kalaki yan. Hindi ko gano'ng ilalapit mga kalaki kasi nandun lahat sa cage, iisang cage na yung binababa. Kaya mga kalaki, oh, namnamin nyo muna yung kagandahan ng ating lugar dito. Yan. Kung gaano kaganda yung lugar ng Par Amazing. Yan. Kita nyo naman, nung umakyat tayo, grabing hingal natin. Yan. Ito po yung ibang cording. Yan. Ibang cording mga kalaki. Pasensya na kahit magalaw na naman ang ating video kasi pababa tayo. Nag-iingat na tayo, madulas na naman. At hindi pa magaling ang ating puwet. Sa sobrang sakit, lagi tayo nadudulas. Yun, itong kabilang cording area mga kalaki. Yan, tinapat ko na po dun sa ano, sa view na maganda. Napakaganda po talaga. Kung makikita nyo, oh. Ang ganda ng lugar at maliwalas tong Par Amazing. Di ba? Kitang-kita nyo naman mga kalaki. Yan, bali separate po natin yung mga Golden Boy, Papay Gray, Lemon Guapo. Yan. Pipilian pa po natin mamaya yung dalawang taga Batangas na kumuha. Isang tatlo, tatlo sampu, tapos yung isang taga Batangas, dalawang kinuha niya na tatlo sampu. Bali anim, bali siyam lahat po. Papadala natin sa taga ano po yon, taga Lemery, Batangas. Yan, taga Lemery, Batangas po. Papasip na po nila yan. Bukas akyat po ulit tayo kasi may pupuntang mga buyer dito. Yan. Siguro papasabay na natin ipasip bukas. Sila po ang bahalang magpasip mga kalaki. Sa mga interesado at kukuha mga kalaki, kayo po yung ano, kayo po bahalang magpasip. Yan.
Kayo po bahala magpaship mga kalaki <clears throat> sa mga makukuha nyo. Yan. Kung may shipper kayo, mas maganda para sarili nyo po. Yan, doon na po natin. Ito yung kabilang area, oh. Yan, sa mga lagi nakakita, ito po si Boss Arman, si Boss Peter. <laughs> Si Kakosang Peter, at medyo nanibago po kasi matagal-tagal siya nagbakasyon. Nagbakasyon siya ng 9 days sa Palawan. Ganun po siya kalayo na nagbakasyon sa Palawan. 9 days. Yan, oh, kaya basang-basa ng pawis. Pinagpapawisan ng ating Kosang Peter. Yan.
Kinuha mo yung talisay ko doon sa taas. Kinuha mo yung talisay ko sa taas.
Eh di wa.
Papawakan. Huwag mo papawakan ko sana eh.
Yan po, yan. At lalagay na po. Mamaya ko na po papakita uli. Yan mga kalaki, ito na po yung ibang nakuha natin sa range area. Pero hindi pa po lahat naidala dito kasi hindi na po mahuli yung iba dahil busog na. Bukas ng umaga, pag nagpatuka, saka na po huhulihin uli. Yan. Hiniwalay-hiwalay na po yung ibang bloodline yan. Nandito na po. Tapos yung nandun sa kabilang range. Kaya yung mga interesado pa po dyan, yan, marami-rami pa po tayong huhulihin sa taas. Bali, itong anim na to, ito pong anim na to ay naka-reserve na sa taga Lemery, Batangas. Yan, ito pong anim kukunin niya. Bukas po ang shipping niyan. Taga Lemery, Batangas. Tapos meron pa po dito na isang taga Lemery, Batangas din na nasa Italy. Yun po. I-shipping na rin natin bukas. Bali sila po ang kumuha ng shipper ng mga manok nila mga kalaki. Ito naman po yung isang taga Lemery Batangas na nasa Italy. Yan, ito po yung kanyang napili. Tatlong Golden Boy sweater. Yan. Yan po yung mga Golden Boy sweater niya. Tatlo. Yan. At baka daw bukas magdagdag pa siya ng isa. Yan mga kalaki, at hanggang dito na lang siguro. Yung ibang isusulat ko na lang po yung ano ko dyan, number ko para kung sakasakali, tawagan nyo na lang po ako. Hindi ko na po kasi masagot yung mga text nyo. Kasi ang hirap po pala sumagot ng maraming itinetext.
Number, lagyan mo to number.
Kaya tawag na lang po kayo, kung hindi, messenger para makita nyo yung aking pagmumuka. Tawagan nyo ako sa aking messenger para doon tayo makapag-usap.
Yan. Ito naman po ay isiship na po ngayon, mamaya, mamaya pagbaba namin
Ano yung number? Zero ano yun? 09, ano ba yung number?
sa Cavite po. Taga-Taguig pala, Taguig ang nakakuha, pero ang bumili po ay nasa Saudi. Yan, nasa Saudi po. Ayan. Tatlong inahin, isang brood stag. Yan, maraming salamat sa mga nagtiwala at yun, hanggang sa muli, ako'y nagpapasalamat mga kalaki. Mga kalaki, hanggang sa muli, ako'y nagpapasalamat sa inyo sa mga nagtiwala na kumuha ngayon ng mga pulet natin. May nakakuha kaninang umaga, pagdating namin dito, meron na po kagad na dumating. Taga-Taguig din, taga-Taguig. Kumuha siya ng trio. Yan.
Kahit wala naman. Kahit wala naman.
Tapos ito naman po ngayon, taga-Taguig din. Nasa Saudi naman po siya. Tapos meron tayo naka-reserve dyan bukas po. I-shipping na. Nakakuha po sila ng shipper. Dadalhin na mo po sa Lemery, Batangas. Yon, hanggang dito na lang mga kalaki. Muli ako nagpapasalamat sa inyo at dahil sa pagtangkilik sa aming mga pulet, maraming maraming salamat po sa inyo at marami pa tayong pagpipilian. Marami pa pong hindi nahuli sa range area. Kaya pagpunta niyo bukas at mahuhuli, marami pa po kayong pagpipilian mga kalaki. Yan. Kaya hanggang dito, hanggang sa muli, maraming salamat and God bless. Ingat po palagi. Thank you sa panonood. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe nyo na po ang aking YouTube channel, Master Lucky TV, at ang aking Facebook ay Lucky Temple. Yan, huwag nyo kalimutan. Lucky Temple. Goodbye.